Hello mga kaobra. Ganda na dito mga kaobra. Ayan oh. Ganda ng ilog dito. Ayan oh, ang linaw. Ayan, ang linaw ng tubig. Ang linaw-linaw. Oh. Mababaw kasi ngayon yung tubig kasi ano, ah, umaraw na ng ilang ilang linggo na dito. Mahina lang yung ulan doon sa kabundukan kaya yung ganyan yung tubig niya oh. Ayan. Ganda mga kaobra, tingnan nyo, linaw-linaw dyan oh. Ngayon wala dito naliligo kasi araw ng Miyerkules. Maraming pumupunta rito pag araw ng Linggo, saka Sabado, at saka Lunes. Ayan. Ang ganda. Ayan siya mga bro. Ayan. Tayo dito sa dulo-dulo. Maganda yung ano dito sa pinakadulo. Ayan, lakad-lakad tayo pag may time. Ayan. Marami naliligo dito mga kaobra pag araw ng Sabado, sa Linggo, sa Lunes. Pag mga ganito namang araw, wala na naliligo dahil may mga pasok na yung mga tao. Ang gaganda ng ano dito mga kaobra, tingnan. Oh. Ang lilinaw. Ang lilinaw ng tubig, ayan oh. Oh. Ang ganda ng pwesto na. May ano dun. Ang lalaki ng mga ano. Oh. Tapos dyan oh. Makita mo talaga yung tubig mga kabro. Dami pang mga ano sa ilalim oh. Oh. Yan. Ang lalaki ng bato. Mga kabro, tinan mo yung hugis ng bato na yun. Ang ganda. Tapos, dyan yung kabundukan. Ito naman yung mga kabundukan mga kabro. Ang ganda dun. Ikot pa tayo doon sa kabila. Ayan. Lipat tayo sa kabila. Banda taas. Ma doon kasi sa dulo. Mas lalo na doon sa dulo mga kaobra pag nakarating kayo doon sa pinakataas. Kaya lang may mga ilog-ilog dyan. Inaano nila dito yung mga ano. Ayan. Linalagyan nila ng maraming mga tubig, ayun oh. Oh. Ayun oh. Ayun. Malapit na ako sa pinakataas mga kaobra. Ayun sa taas oh. Ang ganda ng ano dito, view. Ito siguro yung pinakamagandang view na napuntahan ko at na-picture ngayong yun sa mga kaobra. Oh, tingnan mo. Ikot-ikot lang. Tapos nandito si kaobra. Hi mga kaobra. Hello, magandang araw. Yan. Okay. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you. Ingat kayo dyan palagi. Bye-bye.